Mga 600 BC noon sa ilang sa labas ng Jerusalem. Ipinakita ng Diyos kay Lehi ang isang pangitain na puno ng simbolismo. Ikinagalak niya ito, ngunit naging dahilan din ito upang matakot siya para kina Laman at Lemuel. Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Sam? Sam!
Mga anak, gumising kayo. Halikayo sa tolda ko.
Maaga pa, di ba?
Nanaginip ako ng isang panaginip, o sa ibang salita nakakita ako ng pangitain. At dahil sa nakita ko, may dahilan ako upang magalak sa Panginoon dahil kay Nephi at gayon din kay Sam. May dahilan ako upang mag-akala na sila at marami sa kanilang mga binhi ay maliligtas. Ngunit Laman at Lemuel, labis akong natatakot para sa inyo. Nakita ko sa aking panaginip ang isang madilim at mapanglaw na ilang.
Lehi, sumama ka sa akin.
Panginoon, maawa ka sa akin. Alinsunod sa inyong magiliw na awa. Nang kinain ko ang bunga niyon, ay pinuspos nito ang aking kaluluwa ng labis na kagalakan. Sa gayon, nagsimula akong naisin na makakain din nito ang aking pamilya. Sapagkat alam ko na ito ay kanais-nais sa lahat ng iba pang bunga. At nang nagpalingon-lingon ako at nagbabaka sakaling matagpuan ko rin ang aking mag-anak, nakamalas ako ng isang ilog ng tubig. Saraya! Sam! Nephi! Halika kayo! Kumain kayo ng bunga! Ito ay kanais-nais sa lahat ng iba pang bunga. <laughs> Sandali! Laman! Lemuel! Halika kayo! Kumain kayo ng bunga!
Ayaw nilang lumapit sa akin at kumain ng bunga. Laman, Lemuel. At nakamalas ako ng gabay na bakal. At ito ay nasa kahabaan ng pangpang ng ilog at patungo sa kinatatayuan kong punong kahoy. At nakamalas din ako ng makipot at makitid na landas sa kahabaan ng gabay na bakal, maging sa kinatatayuan kong punong kahoy, at patungo rin ito sa dulo ng bukal, patungo sa malaki at malawak na parang, na sa waring ito ay isang daigdig. At nakakita ako ng di mabilang na lipumpon ng mga tao. Marami sa kanila ay nagpapatuloy sa paglalakad upang kanilang matamo ang landas patungo sa punong kahoy. At ito ay nangyari na na may lumitaw na abo-abo ng kadiliman. Oo, maging isang napakalaking abo-abo ng kadiliman. Kung kaya nga't sila na mga nagsimula sa landas ay nangaligaw, at sila ay nagpagala-gala at nangawala. Nakamalas ako ng iba pang nagpapatuloy sa paglalakad, at nagtungo sila at mahigpit na humawak sa dulo ng gabay na bakal. At sila ay nagpatuloy sa paglalakad sa abo-abo ng kadiliman, mahigpit na nakakapit sa gabay na bakal, maging hanggang sa makalapit sila at makakain ng bunga ng punong kahoy. Nakamalas ako sa kabila ng ilog ng tubig, ng isang malaki at maluwag na gusali, at nakatayo ito na sawari ay nasa hangin, sa itaas ng lupa. At puno ito ng tao, kapwa matanda at bata, kapwa lalaki at babae, at ang paraan ng pananamit ay labis na mainam.
At sila ay nasa ayos ng panlalait at pagtuturo ng kanilang daliri roon sa mga yaong nagsitungo at kumain ng bunga. At matapos na makakain sila ng bunga ng punong kahoy, ay nagpalingon-lingon sila, na sawari ay nahihiya, dahil sa mga yaong humahamak sa kanila, at nangagsilayo sila patungo sa mga ipinagbabawal na landas at nangawala. Nakakita ako ng marami pang tao na nagpapatuloy sa paglalakad, at nakarating sila at mahigpit na humawak sa dulo ng gabay na bakal, at nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad, patuloy na humahawak ng mahigpit sa gabay na bakal, hanggang sa makarating sila at napatiluhod at makakain ng bunga ng punong kahoy. At marami ang nalunod sa kailaliman ng bukal. At marami ang nangawala sa paningin, nagpagala-gala sa mga di kilalang daan. At napakarami pang taong pumasok sa loob ng yaong di pangkaraniwang gusali. At matapos sila makapasok sa gusaling yaon, ay itinuro nila ang mapanlibak nilang daliri sa akin at sa mga yaong kumain din ng bunga. Subalit, hindi namin sila pinansin, sapagkat kasing dami ng pumansin sa kanila ay nangaligaw. Laman, Lemuel. Sina Laman at Lemuel ay hindi kumain ng bunga.
Hindi ko maunawaan.
Nag-aalala ako sa inyo, mga anak. Nakikiusap ako. Makinig sa aking mga salita at baka sakaling maawa ang Panginoon at hindi kayo itakwil. Pakiusap. Sumunod kayo sa Panginoon.